Isang magandang hapon, mga katropa. Mayroon akong isi-share sa inyo na tula. Ito ay sarili kong gawa way back 2018. Nahalungkat ko lang to sa aking baol at siguro sayang naman kung matatapon to. Actually, dati naggagawa ako ng mga tula. Nagsusulat ako, pero dahil busy na ako sa trabaho, kaya hindi ko na siya napagtuunan ng pansin. So, may time talaga na pag nakatulala lang ako, bigla na lang papasok sa isip ko gumawa ng tula, ganyan. Pero hindi ko nilabas, sa akin lang. Compose ko lang sa sarili ko. Sana magustuhan nyo. Ito ay para sa isang taong nagmahal. At ang tulang ito ay alay niya para sa kanyang taong minahal. Kung sino man ang nakaka-relate sa inyo, sana ay magustuhan nyo at pindutin nyo lang yung puso sa aking page. So, kaya ako'y inumpisan ko muna kasi i-introduce ko lang tong aking ano, at kung sakaling may magkakagusto nito, baka ma-inspire akong gumawa ulit ng tula pag hindi ako busy sa trabaho. So, umpisahan na natin. Ang pamagat ng tula na ito ay Ikaw ay Akin, Ako ay Iyo. Buhay ko'y magulo, mundo ko'y gumuguho. Dahil sa maling pag-ibig, dati ako'y sumuko. Ginawa ko ang lahat upang tuluyang makalimot. Nalulong sa bisyo, buhay ko'y masalimuot. Mula nang makilala ka, ako'y biglang sumaya. Binago ko ang buhay na dati ay inaksaya. Binigyan mo ng importansya at pagpapahalaga ang isang katulad ko na nawalan na ng pag-asa. Bawat sandali, ikaw ang laging naalala. Dito sa puso ko, ikaw parati ang nagpasaya. Sa buhay ko ngayon, ikaw ang mas mahalaga. Sana ingatan mo ako na napuno na ng tiwala. Ang ating pagmamahalan ay puno ng kaligayahan. Nasa buong buhay ko, ngayon ko lang naramdaman. Sa bawat sandaling makita at makapiling ka man lang, abot langit ang tuwa, sana maging magpakailanman.
Ikaw ay akin, ako ay iyo. Sana malaman mong totoo ako sa'yo. Mamahalin din kita ng higit sa buhay ko, katulad ng pagmamahal na ipinagkaloob mo. Ikaw ang aking ngayon at ang aking bukas. Mamahalin kita magpahanggang wakas. Ang pag-ibig ko sa'yo ay hindi madaling kumupas, dahil tibok ng puso ko'y dalisay at wagas. Sumpa ko sa sarili ko na ikaw ang aking mamahalin, na kahit anuman ang mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. Gaano man karaming pagsubok ang ating tatahakin, pagmamahal, respeto at tiwala laging isapuso at isipan natin. Yun guys, sana nagustuhan nyo. Ewan ko kung sa panahon ngayon ay meron pang gumagawa nito, no? Kasi masyado na tayong high-tech ngayon sa technology. So, hindi ko alam kung magustuhan nyo. Pero, subukan ko lang. Salamat guys. Sana pag nagustuhan nyo, i-heart nyo lang. Thank you. Sa uulitin.